Sa mga nagbebenta sa junkshop o mga namimili, ano, ang bidyong ito ay para doon sa kuan, ano, para malaman natin kung ilan ba ang dapat bawasin sa ganitong mga bike na kuan may gulong, ano, kasi minsan pinagmumulan niya ng pagtatalo, ano, kung ilang kilo ang babawasin. So ipababaklas natin yan, tingnan natin kung ilang kilo ang gulong, ano. Ah, unahin natin yung kuan, yung sa maliit, ano. Ito yung sa maliit ay point four, ay dalawang gulong yan, tapos may mga plastic pa. So may ideya na kayo mga kabubog. Sunod natin yung sixteen na rim. Ano, yan yung pangalawa sa maliit, ano, ilang ilang kilo ba ang gulong na yan, ano. Yan ay ilan yun, point eight ba yun? At ito naman ay ilang kilo? Isang kilo. So dalawa yan, tigda dalawa, ano. So may basehan na tayo mga kabubog, ano. May basehan na tayo kung ilan ang babawasin natin at maiwasan ang pagtatalo. So yun lang mga kabubog.